Good morning!
Hindi niya nakikita yung mukha niya eh.
Naya! Good morning, baby namin. Kasama niya si Chuchay. Chuchay! At si Ade.
Hello!
Yan na ang aming dalaga.
Matuta.
Naya!
Ano yung video?
Naya! Pakyut!
Pag 7 years old na si Nara.
Boss na boss eh.
Nanonood po siya ng yan.
Boss girl. Yan po yung pinapanood niya kanyang TV.
Tayo yung ilaw.
Tapos tatadali. Doon dami naman nagsiulugan dyan.
Naya! Si ate. Ilan taon na si ate?
7,
7. Si Naya ay...
Oh, nini.
Whoop! Galing talaga. Oh, sama ng mukha.
Patawarin.
2, 2,
Si Chuchay, ilan taon na si Chuchay?
5, 5, 10, 5 pa lang ako.
10.
Ah, 5.
Ah, divide by 2 pala.
Si Naya, ilan taon na?
Papa, maligo ka na po.
1 and... Ilan na si Naya?
5 months.
2.
5 months. 1 and 5 months.
1 and 5 months. Ano yun? English?
Si ate ay 7. Si mama ay 35.
35.
Ay, 33.
34. Ikaw.
Si papa ay...
35. Next year.
Saan si papa? Si papa ay 32.
Mama, sa next year po, 35 ka na po.
Si Papa.
34.
Next year, si Papa mo, 35.
Ikaw po.
33 pa lang ako ngayon.
Naya!
33. Pareho lang kayo ng edad na.
Baby boss.
Wala na akong kulugo.
Naya, baby boss. Naya, baby boss.
Patayin yung ilaw sa likod.
Naya, baby boss. Pinapanood niya po ay bear ba yan?
Anong bear sheep?
Cocomelon.
Sheep pala, sheep. Sheep bear.
Yan naman ang batang bear.
Bye-bye na, Naya. Bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, guys.
Bye-bye.
Oh!
Bye-bye. Naya, bye-bye.
Hindi siya babay ka kaya dito.
Bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye.